Bakit sa kabila ng dalawampu't anim na bilyong pundong inilaan para sa mga proyekto kontra baha sa Cebu ay lubog pa rin sa tubig ang buong lalawigan? Hanggang kailan natin ipagkakatiwala sa mga konkretong pader ang solusyon sa galit ng kalikasan? Matapos ang pananalasa ng bagyong Tino o Kalmaegi na kumitil ng mahigit isang daang buhay sa gitnang bahagi ng bansa, nanlumo ang mga taga-Cebu. Mga bahay sa Talisay, tangay ng rumaragasang tubig, mga kalsadang tila ilog, mga pamilya, walang masilungan. At sa gitna ng trahedya, muling sumiklab ang tanong, nasaan ang dalawampu't anim na bilyong piso para sa flood control project na ipinangako noon pang dalawang libo't labinsiyam? Sa isang viral post, ibinuhos ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang kaniyang hinanakit. Aniya, P twenty-six billion of flood control funds for Cebu, yet we are flooded to the max. Sa simpleng linyang iyon, ramdam ang bigat ng galit at pangamba ng isang leader na ilang taon nang naghihintay ng tunay na pagbabago para sa kaniyang lalawigan. Ayon sa gobernadora, halos lahat ng flood control projects sa Cebu mula dalawang libo labinsiyam ay alinman sa ghost o substandard. Mga proyektong ginastusan, pero tila walang saysay. Ipinunto niyang kung maayos lamang ang mga istruktura, marahil ay hindi ganito kalubha ang pinsala. Ngunit sa halip na proteksyon, tila naging patibong ang mga ito. Mga pader na bumigay sa tindi ng ulan, mga kanal na barado, at mga ilog na umapaw dahil sa kapabayaan. Kasunod ng pahayag ni Gobernador Baricuatro, agad namang tumugon ang Malacañang. Sa isang panayam, sinabi ni Palace Press Officer Usec Claire Castro na nauunawaan umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang galit ng gobernadora. Kung siya, Governor Pam Baricuatro, man po ay nagagalit, yan din po ang nararamdaman ni President Marcos Junior, ani Castro. Dagdag pa niya, inatasan na ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways, D P W H, at iba pang ahensya na imbestigahan ang mahigit tatlong daan at apatnapu't tatlong flood control projects sa buong Cebu. Layunin umano nitong matukoy kung sino ang dapat managot sa mga maanomalyang proyekto. Pagtulong-tulungan po nating mahanap ang dapat na mapanagot sa mga maanomalyang flood control projects, pahayag ni Castro. Ngunit hindi ito pinalampas ni dating COMELEC Commissioner Attorney Rowena Guanzon na nagbato ng matalim na puna sa palasyo. Aniya, talaga ba? Bilyon-bilyon ang confidential at intel funds pero laging walang alam. Muli, sumiklab ang diskusyon sa social media hinggil sa transparency at accountability ng mga opisyal ng gobyerno. Samantala, ayon sa D P W H, kinakailangan umano ng masusing pagpaplano at re-evaluation ng mga flood control projects sa Cebu. Aaminin man o hindi, marami raw sa mga istruktura ang hindi pumasa sa tamang engineering standards. Kaya't ipinangako nilang iimbestigahan ang mga substandard projects at maghahain ng rekomendasyon upang hindi na maulit ang ganitong kalamidad. Ngunit ang tanong, hanggang kailan natin itataya ang buhay ng mga Pilipino sa mga pader, dike at estero na madalas ay hindi rin tumatagal? Nature can never be fully controlled. The floods, the storms, they are reminders of what we have destroyed, the forests we've cut down, the rivers we've narrowed, and the mountains we've leveled for subdivisions and commercial complexes. Flood control should be the last resort, not the foundation of our disaster strategy. What we need is prevention, not reaction. Stronger evacuation centers instead of temporary classrooms. Strict regulation of housing near riverbanks. Massive tree planting and watershed protection, not just concrete barriers. Every year, the Philippines lies in the pathway of typhoons. And yet, time and again, our people huddle in public schools for shelter, receiving only sardines, noodles, and rice after the storm, while politicians feast on kickbacks from projects that failed to protect the very people they swore to serve. Nature itself has exposed the corruption that concrete tried to conceal. The tragedy in Cebu is not just a story of floods. It is a story of betrayal. A reminder that when leaders prioritize profit over people, nature will always strike back harder. Kung tunay na gustong wakasan ng pamahalaan ang ganitong paulit-ulit na trahedya, kailangan nating baguhin ang paraan ng pagharap sa kalikasan. Hindi natin kailangang kontrolin ito, kailangan natin itong igalang. Kung sang-ayon kayo sa aking pagsusuri, huwag kalimutang i-like, i-share, at magkomento sa ibaba. Maraming salamat sa ating mga bagong subscribers at sa lahat ng patuloy na nanonood. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.